Asan pa sila, sister? Asan na kaya sila?
Paro-parong bukid, bukid, paro-paro. Paro-parong bukid, bukid, paro-paro. Huy!
Ay, bakit nakakending, te?
Kekendeng, kendeng, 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 pamor.
Ay, pakendeng, kendeng, kendeng. Ay, nako. Pero ito nga mga batang helmet, no? Update muna tayo.
Sa nakakendeng?
Napi... Mamaya na yung nakakending. Update muna tayo sa lungsod ng Naga. Ito nga kala Mayor Leni Robredo, napili po ang L G U ng Naga. Napili, videographer.
Wow, very good, very good.
Ayan, no?
Marhay na banggi, napili ang syudad ni Naga na makabale sa enot na mga cohort member kan Philippine Open Government Partnership Localization. Sa surat na ipinadara ki Alkalde Leni Robredo ni Department of the Interior and Local Government Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Junior, pigre-rekonosir kan ahensya ang Naga bilang ehemplo sa lado nin transparency, accountability and participatory governance, mga prinsipyong pigtutulod kan O G P. Ang O G P binilog kan taon twenty twenty-three sa pangenot kan Department of Budget and Management asin D I L G. Sa setenta y singko Action Plan Commitments kan O G P, labing-siyete kaini an hale sa limang O G P local members na probinsya kan South Cotabato, Syudad nin Baguio, Quezon, Tagbilaran asin Banwaan nin Larena. Kukumpirmaron ang partisipasyon na ini kan Naga sa O G P sa paagi kan resolusyon kan Sangguniang Panlungsod na isusumiter sa O G P antes o sa aldaw kan Oktubre twenty-two ngunya na taon. Igagarantiya kan Naga na ipapautob kaini ang mga inisyatibo kan O G P sa pakipagtabangan sa non-government stakeholders asin civil society partners sa lokalidad.
Ibig sabihin lang talaga mga batang helmet, may transparency, accountability, and good governance sa Naga City.
Yes.
Kaya congratulations talaga kay Mayor Leni Robredo at sa lahat po ng namumuno sa L G U ng Naga, di ba?
Yes. Mm.
Napili po sila para sa Philippine Open Government
Oo.
Pero congratulations talaga, no? Masarap mag-benchmarking talaga sa Naga.
Oo. Tsaka syempre teamwork yan.
Yes! Hindi lang naman to dahil kay Mayor Leni.
Oo.
Dahil din to sa teamwork ng lahat ng tatrabaho para sa syudad ng Naga or sa lungsod ng Naga.
Mm. Yes.
Pero syempre, iba pa rin dahil sana namumuno si Mayor Leni Robredo.
Oo. Yun yun eh. Yun yun, troll.
Depende kasi yan sa leader.
Yun yun, J R.
J R na naman!
Yes, hindi pa ako nakaget over kay J R Troll.
Tama na yan si J R na. Ulupong yan. Pero ito nga.
Ay, tanga kasi nito, nitong troll na to.
Pero ito nga mga bata helmet, may nagpunta po sa Bogo, Cebu. Di ba?
Oh.
Bongga, diba mga kabatang helmet?
Sino? Oo. Sino yon?
Nagpaabot nga daw ng tulong. Eto, hindi natin kukondenahin as long as nakakatulong sa taong bayan, nagpapaabot ng tulong. Pero ang tanong kasi, mga kabata helmet, galing din sa tax natin, syempre yung itinutulong dyan.
Mm.
Pera pa rin natin yan.
Oo naman. Mm.
Kaya dapat tayo magpasalamat dyan, alam nyo, pasalamatan natin ating mga sarili. Kasi tax natin yon.
Yes.
Yung binibigay sa inyong ayuda, yung binibigay sa inyong tulong, lalo na kung galing yan sa national or sa mga opisyal.
Mm.
Eh, galing yan sa pera din natin.
Mm.
Unless na lang, videographer, kung galing yan sa mga N G O naman. Yung mga private companies, private individual, syempre yun naman is a form of donation.
Mm. Oo.
May mga sponsors, di ba?
Mm.
Kagaya ng Angat Buhay N G O.
Mm.
Kasi yan yung mga collaboration, partnership ng mga donors, ng mga volunteers.
Mm. Oh, so yun dapat ang term na ginagamit, donation.
Yes, donation. Pero kung ito galing sa senador, ayan, kagaya niya, nagpunta nga sa Cebu si Senator Jinggoy.
Ah.
Senator Jinggoy, mga kabatang helmet.
Oh. Jinggoy.
Yes! Nagpunta po siya sa Cebu. Oh, ang ganda na kanyang t-shirt.
Ah. Ano t-shirt niya?
Gusto ko yung kulay ng t-shirt. Pa ewan ko kung colorblind ako, kung ano ba yon?
Anong t-shirt niya?
Talong ba yon o fuchsia pink? Hindi ko maano eh, kasi minsan, kasi minsan nagko-colorblind ako.
Mga fuchsia pink.
Pero gusto ko talaga yung get up, yung mga datingan.
Ay, get up niya.
Oo, mga kabatang helmet.
Gusto mo yung ganon?
Kendeng, kendeng.
Kendeng, kendeng ba siya?
Kendeng, kendeng. Kendeng, kendeng.
Kendeng, kendeng.
<laughs> Iba ba yun?
Parang iba na yata todo nun.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Eh, nagpabot na ng tulong. Aba!
Oh, salamat!
Eh, pera namin yan!
Nagpa...
Di ba?
Ay, talaga naman din.
Galing yan sa tax natin, mga kabatang helmet.
Oo.
Yung mga funds na yan.
Aba, Senator Jinggoy, salamat naman at dumating ka.
<laughs> Pero,
Binalik mong pera nila. Yes, very good, very good.
binalik mo ang pera sa taong bayan sa pamaraan ng donasyon, ng ayuda.
Ah, may, may mukha ba siya dyan?
Pera namin yan. Ha?
May mukha siya doon?
Eh, ewan ko may mukha. Pero ayan ka mga bata helmet, comment nyo na ano masasabi niyo dyan. Basta, tumulong tayo sa mga kababayan natin sa Cebu. Kung kaya natin tumulong, mag-reach out, kahit anumang paraan yan, walang maliit, walang malaki.
Mm.
Basta, ay, nako, tao sa puso, tago sa puso ang pagtulong.
Yes.
Push na push yan.
Oo. At kung hinahanap mo pa rin si Mayora Leni Robredo, J R, engot ka talaga.
J R! <laughs> Naku ba si J R, isa sa mga nakasuot ng supot. Pero ayan nga mga bata helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oo.
Sabi nga sa buhay ng helmet din ang booking keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kekendeng, kekendeng. Oh,